O, kamusta na may mga pag-aaral nyo, mga anak ko?
Okay lang. Okay lang po, ma.
Mm.
Ginalingan niyo ba sa school?
Opo.
O, paano? Sa Sabado ah, mag-Jollibee ulit tayo para may bonding ulit tayo, ha?
Totoo ba yan pa? Baka dokdok na naman yan, ha?
Kailan ba, no? Kailan ba ako nag-joke? O, paano? Alis na ako, ha? O, Trisha, ikaw na bahala sa mga anak mo, ha?
Hindi pa. Ingat pa po.
Ah, sige na, sige na.
Ah, sige, sige. Ingat.
Sige, sige.
Eh, tinan mo. Ay!
<laughs> Oy, Keng!
What pa?
Sa taas muna kayo. May gagawin lang ako.
Dito na kami pa.
Ano ba yan? Makinig kayo. Sa taas kayo. Sige na.
Tara na.
Kukulit nyo. Oh. Ako kunin mo.
Power bank.
Ah, sige.
Bakit? Sa mga anak mo?
Sa taas. Sige na. Makay ka na. Hey.
Mahal, pera mo ako ng cellphone mo.
Ha?
May chat lang ako.
Sige lang. May inaano lang ako. Inaano ko yung apps ko sa Grab. Teka lang. Oh. Okay na, na-register ko na. Ano, di ka pa tapos? Yan na.
Bakit ba? Parang may tinatago ka rito sa cellphone.
Yung tinatago. Tamang hinala ka na naman eh. Sige na. Muna ako.
Bakit may password? Bakit na? Iba siya ng password. Ay, be! Bakit iba na yung password ng cellphone mo?
Password sinasabi mo. Bakit hawak mo yan?
May tinatago ka, no?
Dami mo naman kuda. Bahala ka nga sa buhay mo.
Tignan mo, lalayasan mo lang ako.
Hello. Sige na, sige na. Maliligo na ako. Para makapunta na ako dyan. Ha? Sige na, sige na.
Sino ko? Ano connection mo sa asawa ko? Sino yung babae na tumawag sa'yo?
Ha? Yung babae. Lakas ang tama mo ah.
Talaga may tinatago ka sa akin. Aminin mo na nga.
Naman talaga. Kaibigan ko lang yun. Huwag ka nang makulit.
Huwag mo ako niloloko.
Ewan ko sa'yo.
Total, niloloko mo lang din naman ako. At kami ng mga anak mo. Sige na. Ito na yung decision ko.
Sige. Eh, total, ayun naman yung decision mo.
Sige. Huli na tayo. Alis na ako rito. Ah, sige na.
O ma, ba't umiiyak ka, ma?
Nak, total malaki ka na. Tulungan mo na lang ako dito sa gawaing bahay.
Bakit po, ma?
Hindi na babalik si papa mo. Iniwan na tayo.
Pero ma, kailangan po po rin namin si Papa.
Hindi ko rin naman nakaya yung ginagawa ng papa niyo. Pero nak, tulungan mo na lang ako ha.
Sige po, ma.
Sige.
Ma, pauwiin na po natin si Papa.
Anak. Nak. Alam ko na hindi naman nababalik si papa niyo. Kasi mayroon siyang ibang babae inuwian.
Kuya, kailan babalik si Papa?
Bakit, Ken?
Natatamad na ako mag-school eh.
Hindi ko alam, Ken, eh. Kung darating si Papa.
Siguro kailangan ko na lang talaga patawarin si Owen. Para na lang sa mga anak ko. Sino yan?
Trisha, pinapabayaan mo na naman yung anak natin eh. Hinahayaan mo na sa labas eh. Pwede ba kitang makausap, Trisha?
Sige.
Ah, Trisha, sana mapatawad mo ako sa mga nagawa kong kasalanan sa'yo. Paano, Trisha? Alis na ako.
Sandali.
Bye, Trisha.
Pinapatawad na kita. Para lang sa mga anak natin.
Talaga, Trisha.
Hmm.
Salamat, Trisha.